Hindi ko maano yung exact date na sumabay si RD sa jogging, but yun ay ano siya, graduation run for two trainings. So isa sa umaga and then isa sa hapon. Yun lang naman, graduation run. After that, wala nang nag-jogging.
Bahagi lang ng graduation run at hindi kasama sa regular na police operation. Ito ang paliwanag ng Police Regional Office Davao sa presensya ng mga pulis na naka-full battle gear habang nagja-jogging sa kahabaan ng Philippine-Japan Highway sa Davao City kung saan nakatayo ang compound ng Kingdom of Jesus Christ na pinamumunuan ni Apollo Quiboloy. Ayon kay PRO 11 spokesperson Police Major Catherine De La Rey, isinagawa lamang ito ng mga pulis na nagsipagtapos sa Basic Internal Security Operations Course o BISOC at Special Weapons and Tactics Training o SWAT. Kasama pa umano sa takbo si PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III na ayon kay De La Rey ay may layon lamang na i-boost ang moral ng mga pulis. Nauna nang inireklamo ng KOJC ang mga pulis na umaaligid sa kanilang compound na umano'y nagdudulot sa kanila ng takot. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs noong August 20, natalakay ang deployment at police checkpoints sa tapat ng compound ni Quiboloy. Ayon sa chairperson ng komite na si Senator Ronald De La Rosa, personal niyang nakita kung gaano karaming pulis at checkpoint ang nakalatag sa lugar nang umuwi siya sa Davao City noong weekend. Kinwestiyon din ng senador na dating PNP chief ang pagsusuot ng face mask ng mga pulis, sabay tanong kung bahagi na ba ito ngayon ng PNP uniform.
Alikabok? Kaya alikabok, nakamask kayo. Kayo lahat nakamask palagi, 24/7. Bakit lahat ng pulis ay nakamask? Which is very intimidating. Para sa akin lang ba? Para sa mga tao, we must be friendly.
Tugon naman ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos,
I will assure you, I will talk with the chief and make sure bukas na bukas wala, lahat po walang mask po yan. And to make sure yung protocols like the name ay properly mailagay po.
Samantala, ipagbabawal na ang pagsusuot ng face mask sa mga pulis na nagmamando ng mga checkpoints sa Davao City. Batay sa obserbasyon sa police checkpoint dito sa Buhangin area, epektibo na agad ang pulisya dahil hindi na nakatakip ang mukha ng mga pulis. Sakop ng no mask policy ang lahat ng police personnel na nakaduty sa checkpoints sa buong lungsod.
Gipa-implement naman nato na dili na ma-wear og mask ang mga naga-checkpoint unless naa sila'y ano kanang health reason, valid health reason.
Nag-ugat ang issue sa police deployment sa Davao City nang suguri ng mga otoridad ang KOJC compound noong June 10 para isilbi ang arrest warrant laban sa puganteng si Apollo Quiboloy. Lelaine Moreno, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.